So hello nga pala guys, welcome, welcome, ay hello nga pala dyan nga guys. Oh, hello nga pala dyan, TikTok, YouTube, hello nga sa inyo. Hello nga sa inyo, TikTok, YouTube, hello sa inyo lahat. Basta, may meron nga pala akong upcoming, upcoming na animation. Oo. Gusto ko lang ipaalam sa inyo kasi medyo, sorry pero di pa kasi ganun talaga kaganda yung drawing ko eh. Hindi yan ha, baka sabihin nyo yung hi boys. Hindi yan. Ito, tapos kaya, ito yung Welcome to Paul's World. Hindi kasi ganyan yung title, nakalimutan ko kasi. Pero sige, ito, ito yung first attempt ko na nag-fail kasi nawali ako ng, mali ako ng title. Ito yung totoo. Ay, ano to? Ano to? Ah, ito yung, ito yung, wala, basta, wala to. Ito yung una kong attempt na mag-animate. Kaso mag, nag-fail siya. Kaya ito yung naging una kong animation. At, nag, ano naman siya, good naman. Ito, bago ko to ano tong animation, gusto ko lang sana ipaalam sa inyo. Dahil, gusto nyo din yung iba kasi gustong makaalam, di ba yung iba? Ibang YouTuber, ibang TikToker, may mga teaser sila nilalabas pag gagawa sila ng animation o kaya mga, mga gawain, halimbawa, ayan, magbablog-vlog sila. Ayan, gusto ko lang sanang ipakita sa inyo yung upcoming vlog ko dahil hindi ko pa talaga ito natatapos. On process pa lang to at hindi ko pa talaga ito matapos. Dahil marami din kaming ginagawa at hindi pa naman, hindi ko naman talaga binubuhos lahat ng oras ko dito kasi hindi, wala. Ano ko lang to, parang pang-entertain ko lang. Tapos, basta. Okay, maraming maraming salamat dito sa panonood. Papakita ko na sa inyo yung most nito. Okay, three, two,
Oh. Tingnan mo nga naman kung sino ang nandito. Oo nga. Isang buwan. Ayoko ng away.
Sorry guys, medyo di pa maganda yung drawing ko pero sana nagustuhan niyo yun.
Sabihin mo, takot ka lang.
Takot.
Sino ang takot?
Ikaw!
Dapat mo sinasabi! Yeah! Ah? Bu- buhay ba ba ako?
Masyadong malapit sa bibig ko yan guys. Sorry.
Turat.
Turat, ibig sabihin ng talsik.
Um, <laughs> papadami na ako!
Ayan, yan pa lang yung process na nagagawa ko. At hindi pa siya tapos. So, kahit na, kahit sa konti lang, basta maraming maraming salamat sa panonood niyan.
Okay. Yun lang guys. Bye-bye! Ito nga din pala mag-animation, bili na kayo nitong ballpen na to. Di ko alam, nakalimutan ko na kasi tawag dito, pero alam ko to mobile pen. Ginagamit to sa cellphone, tablet, pero hindi sa laptop. Hindi ito gumagana sa laptop ah. Pero by the way nga pala guys, kung gusto nyo bumili nito, nabili ko lang to sa Shopee. Dumating lang to ng mga siguro mga ilang araw. Siguro mga tatlong araw, ha, tatlo, dalawang araw. Basta, mura lang to, mura ko lang to nabili kaso nakalimutan ko na tawag dito. Comment nyo na lang guys kung alam nyo tawag dito kasi nakalimutan ko eh. O sige, bye! Ingat kayo dyan mga tropa. Abangan nyo nga din pala yung oncoming vlog ko. Sige. Ingat.